For the labas pa rin ng bahay, kahit super lakas ng ulan, makapag-upload lang ng mini vlog. Ako po, kagabi nga wala pa rin wifi dito sa amin, kaya kahit napakalakas ng ulan, eh, lumabas pa nga rin kami para makapag-upload lang ng mini vlog. Dito nga ako nagpipiso wifi at limang piso nga dito is ten hours na. Pagkatapos ko nga mag-upload ng mini vlog, nag-check naman ako ng Nota app ko at tuwan-tuwa ko kasi alas otso pa lang ng gabi, nasa nine hundred ninety-three na yung commission ko. At nakaka four six na nga ako sa loob ng isang linggo. Nakakaloka nga kasi hindi pala ako naglagay ng link ng kitchen cabinet doon sa may comment section, kaya bumalik ulit ako ng nine thirty. Kaway-kaway sa mga co-affiliate ko dyan na mayat maya yung check kung nakabenta nga ba at nasa one one na nga yung commission ko nung nine thirty ng gabi. This past few days, ito nga yung nagpapataas ng commission ko, etong dish rack organizer. Ang saya-saya ko lang kasi pinakamababa na yung seven hundred commission sa isang araw, kaya naman sobra-sobra talaga yung pasasalamat ko kay Lord. Kung kagabi nga nine thirty pa lang, sixteen pieces na yung naibebenta ko, nung isang araw naman is fifteen pieces. Etong seven days na to, hindi pa nga to updated at hindi pa kasali dyan yung benta ko kahapon. Pero syempre, hindi talaga to magiging posible kung walang nagche-check out. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng nagche-check out, followers ko man po o hindi. Konting tips lang din sa mga co-affiliate ko, manood tayo ng mga co-affiliates din natin para magkaroon tayo ng idea kung paano sila mag-promote. Fast forward naman tayo kinaumagahan, inuna ko nga lang itong mga sampayan ko ng mga puti. Tulog pa nga yung mga anak ko, kaya kung makikita nyo, nakalatag pa nga yung higaan namin. So anyways, maiba naman tayo at habang nagsasampay nga ako dito, may sasabihin lang din ako. May isang commenter kasi na nagsabi na hindi naman daw kami nagkakalayo ng edad ng asawa ko. So parang sinasabi niya na forty na din ako. Okay lang naman yung sinabi niya, kaso nga lang dinagdagan niya pa na hindi daw ako namamansin ng ibang co-mommy vloggers. Nakakatawa lang yung mga ganitong commenter na akala mo alam talaga kung bakit hindi ako nagre-reply sa mga comments. Alam po yan ng mga co-mommy vloggers ko na limited lang talaga ang pwede naming i-reply sa may comment section kasi pwede kaming ma-shadow ban. At isa pa, hindi naman ibig sabihin hindi ako nag-reply dun sa may comment sa may comment section, eh hindi na ako namamansin. Para lang din po sa kaalaman mo na marami po ako nakakausap sa messenger na co-mommy vloggers, lalo na sa mga nagtatanong sa akin about sa pag-affiliate. Kahit nga hindi ko mommy vloggers, basta may mag-message sa akin kung paano nga daw mag-vlog, minsan nga ako pa mismo yung naghahanap ng link ng video ko para nga hindi na sila mahirapan pa. At isa pa, huwag kayo magtatampo pagka hindi kami makareply sa messenger o di kaya makapag-reply sa mga comments nyo kasi minsan busy din po kami. Syempre, hindi lang naman kami content creator, mga mamis talaga kami sa bahay na naglilinis, nagluluto, naglalaba, nag-aasikaso sa mga bata. Idagdag nyo pa nga yung pag-edit at saka pag-voice over namin na inaabot din ng dalawang oras. Bukod pa nga sa mga collaboration na merong deadline at saka kailangan mag-send ka muna ng draft bago may upload. At pagka hindi na-approve yung una naming draft, syempre kailangan naming ulitin yon at dagdag time na naman sa amin yon. Pero okay lang kasi eto, tinuturing na rin talaga naming trabaho. At about naman sa itsura ko, ganito na talaga yung itsura ko sa araw-araw. Eh paano na lang pag nagkita tayo, di hindi mo na ako nakilala kung nakaayos ako dito, tapos makita mo ako sa personal, mukhang losyang.
<laughs> Charot lang. So eto, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Naglinis nga pala ako ng kwarto kasi ang gulo talaga dito. Dahil simula nga nung natutulog kami dun sa may sala, eh dito na talaga naglalaro yung mga bata. May nagre-request kasi na pwede daw bang patingin itong kwarto. Kaso nga lang, eto na lang din talaga yung hindi pa namin na makeover. Kaya naman abangan nyo at sa susunod, i-makeover naman namin to. Hindi pa nga lang ngayon. Syempre, kailangan pa natin ng budget. Mag-iipon-ipon muna tayo para may pang makeover tayo. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!